Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito ay ating hilig po, pangungulikta ng barya. Sari-saring barya ang ating kinukolekta, ang banknotes, ayan, so lahat na. Kaya nandito tayo para mag-selling ulit kung magkano na ang presyo ng halaga ng isang coins. Ayan po. At tayo naman po ay kolektor. Magandang tanghali po sa aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po, lalong-lalo na mga senior citizen po. Ayan. Ayun namang hindi nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, ang aking dinidetalye rito one by one para makita natin kung magkano na ang kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng kolektor at numismatist kung saan kayong dako ng mundo. Ang pag-usapan po natin ngayon ay, excuse me po, <clears throat> namamaos na. Excuse me po, ang ating pag-usapan ngayon ay NGC po, ayan. NGC po ang ating pag-uusapan, ayan. Ito po ang ating pag-uusapan, year 2018 na NGC po, ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki, ayan po, nakaharap po sa akin. Siya po ay si Apolinario Mabini po, ayan. And then, nakalagay sa kanyang gilid, 10 peso po. Ayan. At sa ulunan niya naman ay nakalagay na Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin yan, makikita nyo po ang imahe ng selyo ng ating Bangko Sentral. Ayan po, na bago. And then, ang isang kapa-kapa. Ayan. Ang scientific name po niyan ay Medinilla magnifica. Ayan. Bago natin simula ang ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre, issue, Philippines po. Period, Republic, 1946 up to date po. Composition po nito ay nickel-plated steel. Ayan po, type, standard circulation coin, years 2017 hanggang 2019. Value, 10 pesos po. Currency, piso, 1967 at up to date po. May bigat po itong 8 grams, may haba po itong 28 mm. May kapal po naman itong 2.5 mm. Hugis po, bilog. Orientation ito, middle alignment. Number N-138688. Reference number KM-303. Ayan. Ito pong year 2018 na ito, ito po ay 83%. Napakarami. Wala pa pong mintage kung ilang piraso at ginagamit pa. Ayan. Bago lamang po ito, NGC. So, pandagdag po ng pambili po ng ating bigas to. Ayan.
Pero may price na doon sa ating numista.com po. Ayan po, binigyan na po ng price. Yung kanyang very fine, 15 lamang. Yung extra fine, 60. Yung almost uncirculated nito, nagkakahalaga ng 63 pesos. Yung almost uncirculated din, nagkakahalaga ng 63 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating pandaigdigan. Doon sa ebay.com po nito, 4 pieces po ang kanyang binibenta. Apat po na piraso na year 2018, piniresyo niya po ng $5.49. Meron din tayo nakita doon nagbebenta nito ng $7.20. Meron naman tayong pinakamaliit doon na nakita sa ebay.com na nagbebenta nito ng $4.65. Doon po sa Carousell PH po, may nagbebenta na ng 2018 doon ng 379 pesos and then 90 pesos. Ayan po, so hanggang dito na lamang po, sagad na ang aking maibibigay na presyo nito. Magandang tanghali po kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.